Ayan, ito po yung PVC natin, ano? Ito po yung mga scrap. Kunin pa natin yung iba, no? Dahil ito ay magagamit talaga natin to. Gagawa tayo ng wall lamp, ano? Pwede rin tayong gumawa ng mga pinakailaw na halimbawa kung ang ilaw mo ay gusto mo sa pin light, pwede rin natin gumawa, PVC lang ang gamit, ano? O kaya pwede yung ilaw mo na single sa pinakataas, pwede mo siyang lagyan ng PVC para gandahan, kortehan, no? Tara, let's go na po. So guys, wala tayong ano ha, materyales doon sa ating gagawin. Bali, ito muna ang gagawin natin, ano? Itong PVC na to, ito po ay mga scrap na PVC lang, ano. Ayan. Mga scrap po yan na PVC. Para makikita nyo, ayan, scrap po siya. Gagawin po natin siya. Gagawa po tayo ng ano, wall lamp, ano. Gagawa tayo ng wall lamp para magamit natin doon sa may labas na lalagyan natin ng stonework para gawin natin tong wall lamp sa labas, ano, para tayo yung makatipid, ano, dahil ang mahal naman ng ano ngayon, pero kaya naman natin gumawa. Kailangan lang natin ng mga materyales, order lang tayo, bibili tayo ng maliliit na bombilya, no? Kaya ito man, maghahanap pa tayo ng mga scrap na wall na ano, PVC na pwede natin gamitin sa mga project natin, katulad niyan na mga ilaw. Itatapon na yan. Pwede ka rin gumawa ng chandelier dyan eh, sa ilaw na sa mga PVC. Scrap na PVC, ano. Ito po ay idea lang, ano, at mga napanood ko lang din sa mga iba na marunong. At isang magandang umaga po at maraming salamat. Ayan, ito po yung PVC natin, ano. Ito po yung mga scrap. Kunin pa natin yung iba, no, dahil ito ay magagamit talaga natin to. Gagawa tayo ng wall lamp, ano. Pwede rin tayong gumawa ng mga pinakailaw na halimbawa kung ang ilaw mo ay gusto mo sa pin light, pwede rin natin gumawa, PVC lang ang gamit, ano. O kaya pwede yung ilaw mo na single sa pinakataas, pwede mo siyang lagyan ng PVC para gandahan, kortehan, no? Tara, let's go na po.
Ito po ay 35 cm ano. Bali, dalawa po gagawin natin, dalawa. Lagyan uli natin ng pattern ano. Ito yung pinaka-pattern natin. Ang ating PVC ay ang ating papel. Kailangan po yung pinakaduktungan niya pantay din ano. Pagpantayin niyo po ano, tsaka niyo guhitan. Wall lamp po ang gagawin natin ha, wall lamp. Tapos hatiin po natin ito sa gitna ano. Sukat nito ay pinakasentro niya 8.2. Kailangan 4.1 ano. Para masentro 4.1 no. Yan po yung guguhitan natin yung 4.1 ano. Ganon din dito sa kabila, 4.1 din. One siding muna unang gagawin natin. Guhit natin sa lamesa. Pag ginuhit nyo sa lamesa, ipantay nyo po rito sa pinakaguhit niya. Kung nasan po yung ano, yan. No? Ayan. Diretso-diretso. Ganun din dito sa kabila. Tapat nyo rin, kunin nyo rin pinakasentro niya. No? Ayan o. Diretso yan, gitnang gitna yan. Putulin na natin ano. Puputulin naman natin.
Tapos, iinitin po natin to. Ngayon, pagkatapos po natin ng liha, ito po ay ating papasuin, ano? Papasuin natin siya, papasuin. Susunugin natin, ano, para maiplat natin. Ayan, kumuha muna tayo ng kahoy na gagawin nating hulmahan. Dito natin siya iuhulma. Ayan. Ganito lang kanipis na gagawin nating wall lamp, no? Dahil sa ano lang natin sa tawag nito. Dahil ito ay gagamitin natin sa labas, hindi po pwedeng malaki, usli. Kaya ganito lang kanipis yung gagawin natin, ano? Uusli, madali pong mahawakan, madali mabunggo ng tao. <coughs> Kaya ito lang po gagawin natin, tatabasin muna natin yan.
Ayan, nakagawa na tayo ng dalawa na, no. Ayan. Ngayon, tatakpan natin to, no. Tapos, pati ito. Ayan, ganyan natin yan, no. Tatakpan natin to para ito yung magiging sabitan doon sa ating gagawing anong wall lamp, ano. Medyo bilugin natin bahagya. Mas maganda pag medyo bilog yung harapan. Maganda to dahil kapag ito ginawa nating wall lamp na hindi kakalawangin, ano. Ganado matibay sa kalawang, kahit maulan na maulanan matibay. Gagawa naman tayo ng pinakapantakip niya, no. Tara, let's go. Ayan, ito po yung may guhit natin, ano. Tatlo po gagawin, ay dalawa, apat po gagawin natin, ano. Kabilaan po natin tatakpan dito at dito, no. Tara, let's go. Tabasin na muna natin to isa. Ito na lang pagkukopyahan natin lahat, ano.
Lubog lang natin ng bahagya, ano? Sige natin.
Ayan. At na nalagyan na natin ng ano, no? Ito po sinelyuhan natin, ano, sinarado natin para pagka kinabit natin, bubutasan na lang po natin sa gitna yan, ano? Butasan natin sa gitna para maipasok yung ilaw. Tapos bubutas din tayo dito, no? Para sa maging sinag naman ng ilaw, ano? Ayan, nakita nyo naman, no? Diba? Ayan ang ganyan ang gagawin natin. Sa sunod na natin ipakita yung ano, paglagay ng ano nito, ilaw, at tayo gabi na. Pahinga na tayo at patutuyuin pa natin to, no? Wall lamp pa. Wall lamp yan, sasandal sa pader yan, no? Ayan, di ba? Wall lamp po yan. Kaya natin na. Medyo tuyo na. Ayan. Tuyo na nga, ano? Ito po yung sasandal sa pader na gano'n. Yung sandal yan, bubutasan to para pumasok ang ilaw. Bubutas-butasan natin to para magkaroon ng sinag sa pader at pati sa ilalim. Ayos. Diba? Ganda. At ito naman ay pipinturahan natin, no? Kulay itim. Ito na yung ginawa natin wall lamp, di ba? May wall lamp na tayo, panlabas, di ba? Para ano, habang wala tayong gawa at para makatipid tayo, di ba?
Butasan na po natin, ano? Yan gagawin natin wall lamp. Lima. Para may sinag.
Yan. Kabilaan po, no.
Ngayon, bubutasan po natin sa gitna, no, para pagsusuotan ng wire. Yan, dito po natin susuot yung ating wire, ano. Tapos ito ay lilihahin natin, ano, kikinisin natin.
Na po yung ating wall lamp na ginawa, ano. Bali, anuan lang natin ito, pipinturahan na lang natin, ano. Dito yung sasabi ko sa kanya na pinakasinag niya, no, diyan pupunta. Kabilaan po yan, taas at ilalim, ano. At ituturo ko sa inyo kung saan natin siya ikakabit, ano.
Mas na. Yung nga ako eh.
Ayan ang mga bata, oh. Ito ang aking poging apo, oh, ba, oh.
Oh, wala.
Bali, dito po natin siya ikakabit, ano.
Ah, ano, ginagamit ko ng DIY.
Ayan, kung nakikita nyo po yung flexible na yon, dito natin ikakabit yan. Doon sa flexible, tatapat natin yan. Ayan, di ba? Kaya ilagay natin flat dahil para hindi masagi ng tao, no?
Hindi, ito.
Di ba? Ayan, malalaman natin yan kung anong sinag niyan ay maganda, no?
Ito na doon.
Ayan.
Paul, pagpapataas.
Siguro ilalagay natin dito po ay 5 watts. 5 watts sa LED, no? Ayan.
Wala.
Ngayon, sprayan na natin.
Ano lang. Wala tayong, ano, yung kinukuha sa rin.
Pinturahan natin siya.
Wala tayong ganyan. Oo.
Ayan, bali papatuyuin muna natin, ano.